Diba?
Hindi naman tanga siguro yung Pangulo. Alam naman ng Pangulo siguro kung sino yung mga hindi nakakatulong sa kanya.
Oo.
At saka 'di ba, sabi nga niya dun sa interview na mukha magkakaroon ng magbabalahas, ano ba,
Kaya, oh.
Magbabalasa.
Babalasa.
Oo.
oo, ng cabinet,
Oo.
Meron mga lumabas na ano na they're reviewing the
magsha-shuffle.
Ah, yung
accomplishments ng mga
Oo.
saka performance.
cabinet members, di ba?
Performance.
Yung
Yes,
Oo.
mga performance.
oo.
At yun na nga no, mga kabayan, ha, pag-usapan niya <laughs> po natin na ito pong mga balita na kung saan eh, dahil nga sa gusto ha, ni Pangulong Junior na makipag-ayos sa mga Duterte. Eh kasi nga napabalita na marami na daw nga po siyang kaaway. Ayaw na daw po niyang dagdagan. Gusto na po niyang makipagbati o makipag-reconcile ha, sa mga Duterte. Eh magkakaroon nga daw po ng balasahan dyan sa kabinete ni Pangulong Junior. Ano pong ibig sabihin nito mga kabayan? Eh para medyo gumaan siguro yung galit ng taong bayan at ng mga Duterte sa kanya. Eh magki-kick out siya ng mga kabinete na kung saan eh talagang mainit yung ulo ng taong bayan kasi nakita po niya eh, yung simpatya ng tao sa mga Duterte. Yung galit ng tao, sabi niya nung nagdaang eleksyon eh, protest vote ang nangyari. Diba? Napagtanto rin po yun ni Pangulong Junior na ayaw talaga ng taong bayan sa alyansa. Ayaw ng taong bayan sa gobyerno. Meron silang disgusto. Ha? Galit ang taong bayan. Mukhang isa sa mga pangunahing matatanggal dyan eh si ano. <laughs> Sino ba yung pangunahing galit dyan sa ano? O sige, kayo ba kabayan? Ah, sa lagay ng mga tao dyan sa gabinete ni Pangulong Junior, kanino kayo mas nagagalit? Na pag tinanggal eh, matutuwa kayo. <laughs> Ako sa tingin ko si ano eh. Si Atakdog eh. Sa akin palagay lang po mga kabayan ha. Baka unang sisisante dyan si Atakdog. <laughs> Eh kasi nga, ay hindi wala Atakdog, Dependog pa. Kasi walang ibang lumalabas sa bibig kundi Duterte eh. Mukhang siya bang unang masisibak dyan ha. Eh hindi na po natin alam. Oh. Tignan po natin sa mga susunod na araw. Ito, panoorin po natin yung balita patungkol <laughs> dyan mga kabayan ha. At kung bago nga po kayo sa akin channel ha, please like po, like and subscribe. Ayan. Yun lang po mga kabayan ha. Kahit wag na po kayo magbigay ng pangkape, okay lang po. Basta pasubscribe na lang po ha. Maraming salamat po. Malaking tulong po yun sa ating channel ha. O, ito po, panoorin na po natin yung balita patungkol po dyan. Ha, Sir Jen, Ma'am Pat, at Kuya Benny, pasok po.
At palatuntunan inyong pinakikinggan sa ganang mamamayan po.
Oo. Ano lang ako dito? Salang, ano, salingkit.
Sali.
<laughs> Salingkit. <laughs>
Opo.
Huwag ko kayo mag-alala at balang araw magiging regular na rin siya rito.
Saling pusa. <laughs>
Ayan, opo. Oho.
Wow! Ang hirap kasama kayong dalawa.
Oho.
Akala ko madaldal si Ali, mas madaldal pala kayong dalawa.
Nako.
Pag uwi mo, puro kabag abutin mo. <laughs>
<laughs> Hindi, pero ang dami natin nanonood ngayon, ha?
Oo.
Talaga?
At tinitingnan ko sa social media, mukhang nagtataka sila.
Mm.
Sino itong mga ito? Bakit nandyan yung mga yan?
Oo nga.
Bakit masaya ang panonood natin? Kasi sa palatuntunan sa ganang mamamayan, Ma'am Pat, gusto lang natin eh, mainit ang issue, di ba?
Yes.
Pero gusto natin i-deliver sa taong bayan na masaya,
Magaan.
Masaya.
medyo magaan ang dating.
Correct. Kasi ang bigat-bigat na ng mga problema, di
Magaan, yeah.
Yes.
ba?
Mm.
Oho.
Let's try to find light in all our problems.
Mm-hmm.
<laughs>
Yeah.
Yan.
Tawanan na lang natin kasi sila, di
Mm.
Yes!
ba? Bakit natin problemahin
Oho.
Mm.
yan?
Mm-hmm.
<laughs> Oh, ano pa mga iba?
Bayaan mo na sila ang ma-stress.
Oo, talaga.
Oo.
Ako na lang magbibigay sa kanila ng stress.
Oho.
Actually, ako is 4 na nga eh.
Di ba? <laughs>
<laughs> Sa dami ng stress, naging 4 na.
Oh.
Talaga.
Kaya ngayon daw ata, ano na tayo ngayon, Lot Lot and Friends ang program natin dito sa ganang mamamayan.
Lot, Lot.
<laughs>
Gusto ko Win-Win Marquez. Ayoko Lot
Yeah.
Ah, ganun ba?
Lot and Friends.
Kasi nga masaya tayo.
<laughs> Oo.
Opo. Doon sa ating mga kababayan, ha, baka nagtataka kayo. Pero yung mga suki natin, hindi na nagtataka.
Mm.
Ano po, eh, kailangan natin eh, maging relax ng konti. Ang daming problema.
Mm.
Gaya din po ng Pangulong Bongbong, ang daming problema eh.
Mm.
Pero kung kayo si Pangulong Bongbong, kayo nasa sapatos niya, sino tatanggalin niya para gumaan-gaan ang problema?
Correct, oo. Marami. Talaga, sasabihin ko? Baka wala na akong programa bukas na papasukan. <laughs>
Pwede ba natin makontak si Cong Toby? <laughs>
Baka bukas eh, sabihin na sa akin ni PCRV, Pat, huwag ka nang pumasok bukas. <laughs> Bakit po?
So, sumakit ang dibdib ko.
May tumawag na sa amin na huwag ka nang pinapapasok. Ay, wala.
<laughs>
Lot-lot rin ako. <laughs>
Ay, nako. Hindi, kasi gusto natin tulungan ng Pangulo.
Wala, lot-lot rin ako.
Oo, eh.
Alam mo, ako, hindi naman tanga siguro yung Pangulo.
Di ba?
Alam naman ng Pangulo siguro kung sino yung mga hindi nakakatulong sa kanya.
Oo. Cambridge University ang Pangulo, ha?
Oh, Cambridge, Oxford.
<laughs> Oxford, oh.
Oxford. At saka 'di ba sabi nga niya dun sa interview na mukha magkakaroon ng magbabalahas, ano ba
Kaya, oh.
Magbabalasa.
Babalasa.
Oo.
oo, ng cabinet,
Oo.
Meron mga lumabas na ano na they're reviewing the
magsha-shuffle.
Ah, yung
accomplishments ng mga
Oo.
saka performance.
cabinet members, di ba?
Performance.
Yung
Yes,
Oo.
mga performance.
oo.
Pero kasama ba dyan yung ibang...
Si Insan? Si Insan?
Hindi, yung ibang lugar. Wala naman.
Mm. Kung si Insan yan, meron yan, syempre, di ba?
Oo. Ayun, oo.
Kasi maski nasabihin mo, ano sila, autonomous, di ba? Three branches of government, meron pa rin, na-flex pa rin ng presidente yung kanyang gusto.
Oh, yes. Pero alam natin ang katotohanan, bagamat autonomous sila, ang speaker talaga, pagkaayaw ng Pangulo, hindi ka magiging speaker.
Correct. Correct. Oh, you have to have the numbers eh.
Ba? Yes. Sa Senado kasi iba ang komposisyon, ano?
And most, oo, may botohan kasi sila, di ba?
Yes, oh.
Na independente.
Yes.
Oh, pero sa Congress, oo, pero,
Sa lower house may botohan din naman.
Pero, ano, na kumbaga, nakakasana muna.
Oo, oo. Yun, oo.
oo.
Bago magbotohan, nakakasana.
Alam na
Aha.
Oo.
nila kung more or less sino yung mga Runner, di ba?
Ayun. Kung si Ma'am Pat pala, maraming tatanggalin. Ikaw, Kuya Benny, ilan ang nakalista sa'yo? Sabi ni Ma'am Pat kasi ayaw mag... <laughs>
Ayoko kasi baka hindi na ako makabalik bukas sa show ko. <laughs>
<laughs> Mang Pat, ikaw ba natawagan ka ng ano na yung sa gag order?
Ay, nako. Oh. Oo.
Sa gag order.
Oo.
Buti na lang wala pa. Wala pa
Oo.
Wala pa.
tumatawag sa akin.
Oo.
Oo, mamaya konti. Siguro mga 6:10.
6:10, may tatawag na sa akin.
After ng programa natin, may tatawag na sa'yo,
Oo.
Oo.
magkakaroon ka ng gag order.
<laughs>
Hindi kasi naman talaga, kung ako Pangulo, nabibigatan sa problemang ito, yung 3 years ko, kung hindi ko ito aaksyonan, matapos ang termino ko, galit pa ang taong bayan sa akin.
Ah? Mm. Mm.
Pero maaaring may magalit sa akin kaibigan, kamag-anak, pero dapat presidente ako eh.
Mm.
Asikasuhin ko na yung bansa natin, hindi na
Correct.
Mm.
yung, di ba?
Hindi, tsaka dapat meron tayong legacy na iniiwan. Kaya nga tayo naging presidente.
Yan.
Yung legacy ni President Rodrigo Duterte, kung akong tatanungin, peace and order.
Mm.
'Di ba? Talagang natakot ang mga kriminal na lumabas, nabawasan ang mga gumagamit ng droga.
Mm.
Yun talaga, yung mga riding in tandem.
Riding in tandem. Oo.
To me, that's really his legacy.
Oo, oo.
Si PNoy, nagumpisa niya yung mga infrastruktura, di
Mm.
Ah, oo.
ba? Pero ngayon lang natin na-realize. But it started.
Oh, pero kay PNoy, ang kinaganda naman, yung taong gobyerno naman ang takot gumalaw noon.
Mm. Oh.
Takot gumawa ng mga kalokohan.
Ah, oo.
Kalokohan.
Yes.
Oo.
Tsaka yung nawala ang wangwang noon.
Oo, nawala ang
Nawawala.
Oo.
wangwang.
Oh, sa panahon ni PGMA, gumanda ang ekonomiya kasi ekonomista siya, 'di
Mm-hmm.
Yes.
ba? So may mga ganon. So dapat ano yung legasiya mo naiiwan mo pag ikaw ay bumaba bilang pangulo.
Mm.
So meron
Si Pangulong Erap, may malalaki.
bitin siya eh.
Maraming hindi
Bitin.
Bitin.
nakapagtapos, ano?
Oo, 'di ba? <laughs>
<laughs> Maraming hindi nakapagtapos.
Hindi, 'di ba?
Natapos yung
Oo,
Ayun.
termino. Hindi naman.
oo eh, 'di ba? Kaya nga nakapagsilbi si Gloria ng 9 years.
Ayun. 9 years,
So
Mm.
yes.
3 years kay Erap, bitin na bitin yun eh.
Mm.
Oo.
Kumbaga paumpisa ka pa lang eh na ano ka na, you had to step down, na diskaril ka na.
Na-diskaril na.
Mm-hmm.
Oo, 'di ba? So sana may magandang legasiya na iiwan si PBBM pagbaba niya sa 2028.
Nako. Ayun. Eh kasi nga naman, inamin ng Pangulo, ako talaga sabi niya, may malaking pagkukulang.
Mm. Mm.
Na yung realization sa katatapos na eleksyon, mukhang yung nangyari at naging resulta ito, kung babasahin mo, eh marami talagang disgusto ang taong bayan sa administrasyon.
Yeah. Correct. Oo, kasi dapat, 'di ba, parang ang tansya nila sana maka-10 sila eh, makakapasok.
Ano ha? Oo. Oo.
5 lang, kalahati. So ibig sabihin, iilan lang talaga ang nagtitiwala.
Oo.
Oh, 'di ba? Oh.
Kasi hindi, sa
Actually, hindi nga kalahati. Wala pang kalahati.
Wala.
Lilimo.
Oh.
experience kasi natin, Ma'am Pat, Kuya Benny,
Oo nga kasi dapat 6, 'di ba?
Anim dan man lang.
Oo. Mm.
sa ano natin ha, kung sa pag-uusapan politika, yung midterm elections kasi, diyan mo makikita ang puwersa ng Pangulo.
Barometer.
Yes.
Oo.
Diyan mo makikita, yes.
Kasi pag midterm, automatic administrasyon yan.
Sean, correct.
Ay, oo naman.
Oo,
Oo, oo, oo.
Oo.
dahil siyempre, saan ka kikiling? Kailangan naman doon sa walang kapangyarihan.
Oo.
Hindi doon ka sa makapangyarihan, yun
Rihan.
No.
nakaupo.
Kaya nga ang lahat ng mga senador, iba gusto nila,
Mm.
Mm-hmm.
katiket sila ng Pangulo pagka midterm eh.
Yes. Oo.
Di ba?
Correct, oo, 'di ba?
Dahil una, secured ka.
Bentahang-bentaha yun.
Oo.
Hindi ka madadaya.
Oh, may pondo.
Meron kang, may
May pondo ka,
May
makinarya, may pondo.
may makinarya ka.
pondo, may makinarya,
Oo.
Oo, lahat kompleto.
correct.
Eh, pero teka lang, speaking of pondo, totoo ba yung 20 billion?
Oo.
Sabi ni Spano, may tinawag sa'yo ni Kong Toby. <laughs> Hindi nga, chika mo, chika. Chika natin, on the air, on the air.
Wala, hindi namin napag-usapan yung 20 billion. Sabi ko, <laughs>
Hinahanap yung 20 billion eh.
Oo, kung nasaan napunta eh.
Di ba? Oo.
hindi ko alam po.
Sino ba nagsabi ng 20 billion na yan?
Kasi yung sinabi, kasi yun daw ang ibinigay na pondo, campaign fund.
Oh?
Eh, siya campaign manager, tapos sa Mindanao ay si Anton.
Or in fairness to Kong Toby, ha, nung pinag-usapan namin yan, bago pa nung siyang campaign manager, sabi niya, alam mo, basta pagdating sa pera, hindi ako hong naghahawak ng pera.
Oo. Oo. Ah, ganon.
Yung, oo, campaign manager ako, pero hindi sa akin yung pera.
Oo.
Sabi niya, pinapaubaya niya sa iba daw yun kasi ayaw nga niya na maging ano yon, kumbaga parang maging issue sa kanya.
Maging issue sa kanya. Ah, talaga?
Oo, kasi ano, we were proposing, sabi ko, uy, Kong Toby, baka gusto mo yung mga meeting de avance, di ba? Ang bright light ang gagawa.
Oo.
Sa niya naku, Pat, sabi niya, basta dyan wala akong ano, campaign manager lang ako, pero pagdating sa pera, hindi ako humahawak.
Ganon. Kasi speaking of 20 billion, 12 ang kandidato mo, di meron ka na agad tag 1 billion mahigit.
Oo.
Di ba? Bagamat ang isang senadora ngayon, gumastos na ng 3 billion.
Ay, nako, alam naman natin yan. Hanggang sa Mount Pulag daw na meron siyang poster. <laughs>
<laughs> Mount Everest wala?
Ay, parang wala na. Hindi naman yung sakop ng Pilipinas.
Ganun.
Mount Pulag, Mount Pulag lang.
Hindi, may umakyat kasi Pilipino dun eh.
<laughs>
Baka may nakampay <laughs> sa Mount Everest, di ba? May umakyat na mga Pilipino eh.
May na-interview kami isang political analyst eh.
Oo.
Sabi niya, yung isa grabe. Sabi niya, umakyat ako sa Mount Pulag para mag-hiking. Nagulat ako, may poster pa rin niya. <laughs>
<laughs> Grabe. Grabe yun, ano?
Oo, grabe, di ba?
Oo. Kaya pala, bilyon daw ang ginastos. Ang tanong ko, gumastos ka ng ganun, mababawi mo yan sa loob ng 6 na taon ba yan?
Eh, ikaw ng real estate. <laughs>
Hindi, kasi ang sweldo ng senador, wala pang 200,000 eh.
Hindi. Ito, 200 ba? Parang 400, 300 something.
Hindi, meron din namang politiko. In fairness,
Oh.
Hindi, yung malinis na sweldo lang, ha?
no? Hindi.
Oo.
Oo.
In fairness, no? Meron din kasi politiko na tumakbo talaga para sa bayan.
Mm.
Hindi para sa bayad.
Mm.
Eh, pero kung para sa bayad, oh.
Alam mo yon? Kasi, hindi, para sa bayan, na handa akong sumugal, ubusin ko pera ko, makapwesto lang ako para matulungan ko ang bayan ko.
Ah, ganon?
Meron ganun.
Mm.
3 bilyon?
Eh, sa dami ba naman ng lupain at bilyon-bilyon sa lapi, eh.
Oh, ganon?
So, ano ba lang naman yung 3 bilyon?
Yung... Eh, kasi pag...
Gakurot lang yan.
Hindi
Gakurot lang yan.
Hatching lang yun, hatching. <laughs>
Oo.
kasi kapag ka negosyante ka, pag gumastos ka nun, lagi ang iniisip mo ROI.
Oo,
Di ba?
Ay, hindi naman. Eh, hindi naman.
ROI.
Eh, sa akin personally, na-experience ko yan na darating ka sa isang lugar para lang talagang magsakripisyo.
Oo.
Mm.
Ah, ganon ah.
Meron pang taong ganyan.
Mm.
Na politiko?
So, yes.
Pakilala mo nga sa amin, Ka Benny.
Meron.
Hindi ko pa nakikilala yon.
Baka maging kaibigan namin ni Ma'am Pat yun ah.
Pakilala mo nga.
Di ba?
Oo, meron ganon.
Ah, talaga ha?
Oo, sige nga.
Meron, yes.
Okay, sige.
Oo.
Camille, binabati. <laughs>
<laughs>
Di ba? Grabe yun, ano?
Oo, meron pa rin, meron pa rin na.
Oo. Hindi kasi kung susumahin mo, ngayon magre-report na ng SOCE. Kailan ba reporting ng SOCE?
Dapat hanggang June 30 ba? Ano ba yung deadline?
Oo, reporting ng SOCE.
Oo, di ba?
At siguro tingnan natin, ano?
Oo.
Magkano ginastos ng politiko, tapos isuma natin sa loob ng...
Pero basically, yung titignan mo kasi, yung direct eh.
Oo.
Mm.
Yung direct, shall I say, yung direct issue on the financial, yung una, yung capability niya, yung expenditure niya, yun yung direct, no?
Oo. Oo. Oo.
Mm.
Pero yung indirect na kinikita niya dahil sa nakapwesto siya, hindi
Ah.
Iba pa yun.
mo na bilang yun eh.
Oo, oo.
Di ba? Well, alangan namang, let's say na meron akong property dyan
Well.
Oo.
na medyo nalapastangan ng ibang tao.
Oo.
Abay, senador yung may-ari.
Oo.
Huwag natin lapastanganin. Oh, yun yung mga ganon.
Ganon.
Di ba?
Mm.
Meron ganyang indirect na tinatawag na bawi din doon sa mga nagastos nila.
Well. Oh.
Di ba?
Pwede, no ha? Eh, pero, again, aywan ko lang kay Mampat.
Mm.
Kung <laughs>
Oo, sa akin. <laughs>
hindi mo kami makukumbinsi siya, Kuya Benny, <laughs> na hindi
Ah, hindi ba?
Oo,
Hindi,
babawi yung mga yan.
para nga.
balikan natin 20 billion. Ano ba sabi?
Oo, wala nga sinabi sa akin
Oo.
Ah, wala raw.
eh, hindi ko alam yung sa 20 billion. Yung nabasa ko doon sa interview niya, yung medical assistance, yun
Oo.
<laughs>
Oo.
rin ang ano, parang iniipit rin yun.
Mhm.
'Di ba? Tapos ngayon nga, yung mga nabasa ko rin sa periodiko, yung mga referral letters, lalo na sa mga ospital, yung mga
Oo, guarantee letter, tawag yan, guarantee
Aha, oo.
guarantee letter.
letter. Oo.
Mm.
So ngayon, yung mga ospital, natatakot sila kung mababayaran pa sila kasi in-honor nila yung mga sulat ng itong mga nakapwesto sa 19th pero lot-lot nga sa 20th.
Ah.
So paano yung bayad nun?
Ayun.
Yun ang kinatakutan rin ng mga ospital.
Hindi, pero ang tingin ko diyan, pag nagkaroon ka ng guarantee letter, kasi advance ang bayad niyan eh.
Oh.
Mm.
Di ba? Guarantee letter na isang, kumbaga naka-budget yan eh.
Hindi, yung iba, meron talagang budget na nakalagay na let's say 20 million, tapos papadala akong guarantee letter,
Oo. Bawas na ng bawas.
Binabawas.
dinedebit na lang doon
Oo,
Oo.
yon. Meron ganon.
binabawas.
Oo.
Pero dito yata ang nangyari is sulat pa rin na sulat kahit wala ng pondo.
Hindi, tsaka ano, Ka Benny, nagbibigay ka ng referral letter, hanggang kailan, eh, syempre yung pondo mo, yung natitira mong pondo, bakit mo pa ibibigay yun sa iba?
Ah.
Eh, di itatago mo na yun.
Ah, hindi.
Yun ang sa tingin ko, ha?
Aywan ko lang ha. Kasi hindi bata pera yun, Mampat eh.
Oh,
Kundi ano,
Ano yun eh?
budget.
Ano yun?
pondo,
Allocation lang yun eh.
Allocation. Oh,
Oo.
oo, budget allocation.
kaya nga, oo, di ba? Pero, alam ko, medong, well, anyway.
Bagay, sabi nga Dr. De Grano, yun ang worry nila ngayon. Sabi ni Dr.
Yes, oo, ng P-Happy, di ba?
De Grano na,
Kung yung mga sulat na galing sa mga talunan ay mau-honor pa, mababayaran pa ba sila?
oo,
Ang masakit nito, at the end of the day, baka masisi pa to sa Pangulo.
abay, dapat.
Mm.
Ay, kasi nga,
Dahil nga, sinabi niya, wala tayong pinangakong ganyan.
oo.
Oo.
Hindi natin dapat ilabas yan.
Oho.
Uy, wag naman.
O ngayon, ang tanong, nasaan na yun?
Oo, hindi, wag naman. Yung mga ganyan siguro, kasi health issue naman yan, dapat, anuhin, yung,
Hindi. Totoo.
But
kung ba you have to take account, I mean, you have to take responsibility for that.
Oh.
the problem is, ginawa nilang chapsuy. Yung pondo, hinalo-halo nila.
Ah. Hindi kasi, oh, tapos meron ka
AX, MAIP, lahat halo-halo.
Tupad, oo.
pang DOH, di ba?
Tupad, meron, oo.
Hindi kasi yung sa kung health pag-uusapan lamang, eh, kasi guarantee letter, pang health naman talaga yan.
Oo.
Tapos ang DOH, di ba, DSWD, MAIP mo.
Oh. Eh di lahat na lang i-charge na lang sa Malasakit.
Wala daw pera si Kuya Bong Go eh.
Ha? Bakit?
Ubos na rin ng pera ni Senador Bong Go, di ba?
Eh pero bagong elect na ulit siya eh. Di may fresh pondo siya.
Ah, bagay. Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, 100 million ang pondo ng Malasakit eh, di ba?
Oo.
Oo.
Eh ngayon ata, parang wala na rin.
Oo.
Well, hindi ko lang alam. Eh sana,
Yan yung huling nirereklamo ni Senator Bong Go eh, nung papalapit na yung eleksyon eh,
oo.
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 na hindi na pinopondohan yung Malasakit.
Hindi na ino-honor rin ang,
Hindi na ino-honor. Kumbaga, pinipilit gawan talaga ng paraan na hindi na
Hindi niya magamit.
oo.
magamit.
Oh, eh kasi naging brand niya yun eh,
Yeah. Oo.
Yun na nga.
Malasakit eh, di ba? Kaya siya naging number one.
Sa dami ba naman eh.
Totoo.
Oo. Oo.
Well, eh tignan natin, no? Sana sa mga darating na araw, maresolba yan, ano? Pero again, dun, oo, hindi, marami talaga naghahanap ha, kung totoo.
Balikan natin ulit si Cong Toby. <laughs> Oo nga eh, oo.
Oo.
Unang-una, kung totoo ba?
Oo.
Pangalawa, kung totoo, nagastos ba?
Oo.
Diba? Kasi kung nagastos, tapos natalo yung mga bataan mo, 20 billion, eh sa kampanyahan daw eh.
Saan ba ginastos? Saan kampanyahan?
Ayun, hindi ko lang alam kung kampanya ata sa karera.
Nako.
<laughs> Kampanya sa karera.
<laughs>
Ay, nako.
Hindi, pero
20
Oh.
ano, pero
billion yan, ha?
Kung totoo. Pero sabi ata parang hindi naman totoo daw eh.
kung totoo. Kung totoo. Pero ako, sana magkalinawagan, di ba?
Oh, magkaliwanagan. Opo.
Oo, dapat ma-account talaga yan. May transparency. More than anything, there has always to be transparency.
Yeah.
Kasi kung lumulutang yung mga ganyang balita at sana umabot sa presidente, di pag nag-usap-usap sila, ano ba itong 20 billion?
Mm-hmm.
Ano ba nangyari dito?
Oo.
O, please
Kasi hindi naman,
Kasi imposible eh.
explain.
Alam mo kung nagamit ng tama yan, 20 billion na yan, hindi rin matatalo si Tolentino.
kasi, oo.
I love Monday.com.
What's Monday.com?
You don't know Monday.com? This is Monday.com. It's a platform that helps us run our work, collaborate with other departments, understand our business, and reach our goals.
So, project management.
No, work management. Any type of work, any kind of business at every scale. Marketing, sales, ops, HR, retail, media, manufacturing, anything work related.
But setting up a new software takes forever.
Actually, it's so simple and intuitive, you can onboard an entire company in a blink of an eye.
You have an answer for everything, huh?
Mm-hmm.
So, how do I get Monday.com?
Just go to Monday.com.
Oh, that makes sense.
Ah, pwede.
Isa ring magaling na senador yan.
Si Tol. Oo, si Senator
Ayan, isa yan, oh.
Si Tol.
Tol.
Oho.
Yeah.
Eh, suki pa natin dito sa
Oo, correct.
Yes.
palatuntunan sa ganang
Oo, nako, ako
Oo.
mamamayan yan.
binoto ko 'yun dahil nga dun sa
Oo.
Oh.
ano, Maritime Law tsaka Sea Lanes Act, 'di ba?
Oo. Yes.
Yes. Opo, opo.
Mm.
Kasi nga hindi natin talaga dapat ipamigay ang ating teritoryo.
Mhm.
Yeah.
Oh, ayun talaga pinaglalaban niya ang ating soberanya.
Oo nga.
Oo. So kanya-kanya mga adikain, yun ang ano eh nakakalungkot, no. Although sabi nga natin, yung mga kinalabasan, yun ang gusto ng tao. At sana yung pinili ng mga tao, sila yun ngayon ang talagang gagawa ng paraan, magtatrabaho para gumanda talaga yung ating bayan.
Oo. Ah. Pero ikaw ba, Ma'am Pat, naniniwala sa bagong komposisyon ng senador, yung 12 plus 12 ngayon, gaganda na ulit ang debatihan sa ano, sa Senado?
'Di ba? Feeling ko, very dynamic kasi makulay eh.
Ah, ayun. Totoo.
Makulay. Hindi siya lopsided na hindi siya majority na administrasyon.
Oho, oho.
Tapos dalawang ang nakikita kong oposisyon, 'di ba? Yung oposisyon ni ng PDP Laban, tapos yung Kakampink, 'di ba?
Ayun. Oho.
Yung kay Kiko at Bam. So ako, I see that there are two oppositions.
Oo.
'Di ba? Pero sana nga, sabi nga ni Usec Claire, wag tayo maging obstructionist. It's okay to oppose, 'di ba?
Ah, tama naman yan. Mhm.
But if you're just making kontra for the sake of being kontrabida, wag na, 'di ba?
Oo.
Hindi makakatulong 'yon.
Kasi ang kongreso talaga natin, debate talaga yan eh. Debate. Kailangan niya magdebate kasi pagka wala, oo ka lang ng oo, ay hindi.
Ay, wala.
Wala.
Ano lang yan, rubber
Parang
Oo.
stamp lang yan.
walang boses ang taong bayan doon.
Yes.
Yes, oo.
Kaya sila binoto dyan para ipagtanggol kung ano man yung tama para sa atin.
Oo. Kasi na-miss
Oo.
Di ba?
natin dati yung mga laban ng, di ba? Pag magbanggit ka ng mga pangalan noon, kapag ka
Huwag,
Mga senador.
nagdebate,
Jovito Salonga,
Oo.
matututo ka eh, no?
Oo.
oh, di ba?
Oo.
Blas Ople,
Ple, correct.
Yan, oh.
Heherson Alvarez,
Yan, oh.
Oo, oo. Miriam Santiago.
Miriam
Ay, nako.
Oh, Joker Arroyo.
Santiago. Oh.
Oo.
Oh, di ba? Yan ang ngayon.
Oh.
<laughs> Okay. <laughs>
Oo.
Ano nga nila, eh, di ba sabi nga nila family reunion na yung Senado eh.
Ngayon,
Ilang pares ng mga magkakapatid ang nandoon, di ba?
Oo. Parang 5 o 6, ano?
Oh, Cayetano, Tulfo, Estrada, Villar, sino pa?
Oo. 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 Oo.
Oh, apat.
So, Barjaga, meron pa siya.
Subarjaga, meron ba?
<laughs>
Wala pa Subarjaga.
Grabe, apat na pares, di ba?
Oo.
Family reunion nga. Oh.
Parang sila na lang talaga, kakaunti na lang talaga magagaling sa Pilipinas, ano? Kakaunting pamilya na lang.
Pero ngayong papasok na ang Senator Rodante Marcoleta, abay magiging makulay yan.
Oh. Makul.
Ako sa tingin ko, sasarap ang debatehan.
Oo,
Oo.
Sasarap ang debatehan.
gaganda. Yeah.
Importante, kailangan kasi natin, meron talagang nagdedebate.
Yung huling nakita nating masarap na debate, yung debate ni Alan Peter Cayetano tsaka ni Zubiri.
Oo. Ah, oo.
Ah, hindi naman sila nagdebate.
Oo.
Ano?
Mag-uupakan na yun, di ba?
Ang nangyari ata doon, debate.
Debate!
Debate sila.
Away!
Pinigilan na lang ni Pia Cayetano eh, di
Iyo.
At saka ni JB.
ba? Oo, tsaka ni JV, oo.
Yes.
Kung nagkatuluyan kaya yon, sinong nanalo?
Ako sa tingin ko, maganda sa bunutan yon.
Oo.
<laughs> Agree. <laughs>
Hindi ko alam yan, ha?
Sampalan.
Hindi ko alam yan.
Sampalan. <laughs>
Oh, tsaka
Sa akin, alam mo, mas maganda kung kurutan. Kasi yung kurutan, simple lang.
sa bunutan niya, tsaka
Walang makakapapansin doon.
Tsaka pareho talaga sila. Ano? O ano?
Oo, oo, no.
O ano?
Oo, ito iyo.
<laughs>
Ah, di ba? Dapat nagkurutan na lang.
puro, sa tingin ko, puro pasasingit ng mga yan.
Oh, ito iyo. Oo.
Grabe, di ba?
Disgrasya, oh.
Nakakahiya talaga minsan yung mga senador natin. Grabe.
Ay, pero ako sana, yung 20 Congress, ano, yung 20th Congress, eh, mukhang ano, sana eh, bumalik ulit yung ano, yung,
Ano sabi ng
Sigla.
oh.
bolang kristal mo? <laughs>
Yeah.
Hindi, gaganda debate dyan.
Ah, gaganda.
Ako yung ano pa lang, usapin pala ng impeachment eh. Kung ang isa sa magiging debate dyan, Ma'am Pat, Kuya Benny, ha, yun bang mula sa 19th Congress, tatanggapin ng 20th Congress?
Ayun.
Ayun.
Maganda ng bakbakan yun.
Doon pa lang. Magandang bakbakan na yan.
Oo.
Aabangan natin yan.
Oo. At saka ang Supreme Court ba, maglalabas ba sila ng ano?
Maraming mga... Ayun, isa pa yun, ano?
Ng desisyon? Kung ano, 'di ba, parang sinasabi na hindi na pwede kasi nakadalawang ano na yan eh,
Oo.
Panlima na yan eh.
Oo.
panlima na yan eh, 'di ba? O so paano?
Di ba?
Ano kaya?
Oh.
Papasok kaya ang Supreme Court o hindi sila makikialam?
Ano ba yung kinukonsider doon? Yung submission at referral ng kongresista tungkol doon sa mga impeachment o yung referral ng Congress to Senate
Oo.
Senate.
ng impeachment?
Oo. Oo.
Does it count as one?
Impeachment, oo. Oo.
Yun.
Or yung submission ng una, does it count as fifth already?
Oo. Isa lang ba o dalawa? 'Di ba parang nakadalawa na yata na hain, 'di ba?
No.
Dalawa, dalawa. Hindi, nakadalawa yun. Na hindi pinansin yung una tsaka yung, di ba, yung dalawang grupo eh.
Nakadalawa eh. Oo.
Pang-apat na yun itong inaction na eh, di ba?
Oo, pang-apat o pang-lima.
Pang-apat.
Naku, nakalimutan ko na sa dami ng mga...
Oo.
Hindi, pero what I'm trying to say is, yung nagbigay sa Congress.
Yes.
So, ni-refer ngayon ng congressman.
Oh. Oo.
Kumbaga, meron kang ponente.
Oo.
Oo.
Yung ponente, ilan ba yon? Apat na yun, di ba? Panglima na yata yun.
Oo.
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 Tama?
Na tinanggap ng SecGen tapos in-endorse sa
Oo.
Yes.
Senate, yung huli.
Yeah. Hindi.
Oo.
Di tinanggap yung lima.
Oo.
Tapos yung isa doon, ibinigay ngayon sa Senado.
Oh, kinonsolidate nila yung iba. Oo. Oo.
Kinosolidate. Tapos, ang tanong, alin ba bibilangin? Yung unang lima o yung isa?
Oo. Oo.
Di ba?
Oo.
Kasi hindi naman malinaw eh. Ano ba sinasabi ng batas? Ang sinasabi, isa lang sa isang taon.
One a year. Oo, isang taon. Correct, oo.
Magandang debate rin yan. Kung ano ba yung mga legal luminaries natin, ititingnan siguro yan.
Oo.
Ano?
Oo.
Oo. Pero ako gusto kong aksyonan din ng Supreme Court, Ma'am Pat, Kuya Benny, yung question sa budget.
Alam mo,
At yun na nga, no, napakatindi po no, <laughs> mga kabayan. Ha? Napakatindi po talaga mga kabayan. Eh, kayo po, mga kabayan, ano po nasa isip po ninyo? Ha? Comment nyo nga po yan sa baba kung sino sa tingin po ninyo yung magiging, ano, makikick out ngayon sa palasyo. Ha? Si Remulla kaya? O yan, diba? Yung mga nasa palasyo yan. Yung magkapatid na Remulla, o, nandyan din si Gibo. O, eh, titignan po natin yan sa mga susunod na ano, mga linggo. Basta ako, ang naiisip ko, yung masisibak dyan eh, yung ano, <laughs> yung dependog. <laughs> At hanggang dyan na lang mga kabayan ha. Paalam.